Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 1 ng Hulyo, ipinagdiriwang natin ang mga banal na sina Julio at Aaron. Kamusta? Ang mga banal na sina Julio at Aaron ay mga martir na Kristiyano na pinararangalan lalo na sa Wales. Sila ay itinuturing na mga unang martir na Kristiyano sa Britanya pagkatapos ni San Alban. At ang kanilang martiryo ay tradisyonal na itinakda noong ika-4 na siglo sa panahon ng mga pag-uusig ng mga Romano sa ilalim ni Emperor Diocletian. Ayon sa alamat, sina Julio at Aaron ay nanirahan sa Caerleon, isang lungsod sa Wales na noon ay isang mahalagang sentro ng militar ng Romano. Sila ay naging Kristiyano at mariing tumangging talikuran ang kanilang pananampalataya sa kabila ng mga banta at pagpapahirap ng mga autoridad ng Romano. Yung mga kanilang pagtitiyaga at patapang sinagbigay inspirasyon sa maraming iba pang Kristiyano noong panahong iyon. Sila ay pinatay dahil sa kanilang pananampalataya at mula noon ay pinarangalan bilang mga martir at mga santo. Bagamat ang mga detalye ng kanilang buhay ay balot ng alamat at limitado ang mga makasaysayang ebidensya, ang kanilang alaala ay nanatili sa tradisyong Kristiyano ng Wales. Narito ang isang panalangin na nakatuon sa mga banal na sina Julio at Aaron. O mga banal na sina Julio at Aaron, matapang na mga martir ng aming pananampalataya, na nagpatotoo sa katotohanan ni Kristo hanggang sa sakripisyo ng inyong buhay, hinihiling namin ang inyong pamamagitan sa harap ng Diyos. Tulungan ninyo kaming manatiling matatag sa aming pananampalataya, kahit sa harap ng kahirapan at pag-uusig. Ipagkaloob ninyo sa amin ang grasya na magkaroon ng tapang at determinasyon na sundin ang landas ng katarungan at pag-ibig tulad ng inyong ginawa. Nawa ang inyong halimbawa ay magbigay inspirasyon sa lahat ng Kristiyano na isabuhay ang kanilang pananampalataya na may paninindigan at maging mga buhay na saksi ng Ebanghelyo. Mga banal na Julio at Aaron, ipanalangin ninyo kami at gabayan kami sa landas ng kabanalan. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.